So yun guys, welcome back to my channel. It's me, Chris Lynn, and Crazy Pinoy Vlogger and Rhea's Vlog. <laughs> So shower routine tayo guys, dito sa Ilog Bayan Resort.
All in one.
So ayan, dahil shower routine tayo, sasabay na natin ang shower routine natin sa ating vlog for today's video dito sa Ilog Bayan. So ngayon, meron tayong Keratin Intensive Treatment. Dahil nga nagpakulay ako ng buhok, another bleach na naman, so another treatment na naman. So gagamitin natin is Kojic. Titingnan natin kung gaano ka-effective tong Kojic na binibili ng kapatid ko. So tara, doon tayo maliligo, yun ang shower natin guys.
Dapat kakainin mo yan.
Ha?
<laughs>
Para pumasok sa loob ng katawan.
Huwag muna ako mag-ano ko guys.
Dito ako. For today's video, shower routine sa malamig na tubig. So yan guys, tara, dito tayo. Halatang walang naliligo. Ayan, dito tayo maliligo. Ang lamig ng tubig. Dito kapag nagpapa, ano, pero ano yan. So ganyan, so makikita nyo, oh.
Lakas eh.
Ito na guys, ang ating Kojic and Keratin Intensive Treatment. So siguro mga isang taon bago makita talaga yung results na to. Sarap. So maliligo na muna si Mami Day. Baka madulas eh.
Lo.
Liempo. Ito liempo guys. So ayan, may mga dumatating na. Mapukal. Kaya natin. Talaga to guys. Eh kaso nga,
Huwag malala. Parang umahon lang ako.
Ni Ding oh. Ah! Ah! Si Ding parang si Bulldog lumangoy eh. <laughs>